Walang serbisyong naibibigay dahil ikaw ang problema. Unang-una, sinungaling ka dahil ayaw mong sabihin ang katotohanan kung ikaw ay nasa tamang pag-iisip. Kasi kung ikaw ay maaamin na ikaw ay bangag, patatawarin ka ng taong bayan. Si GMA nga eh, talagang malinaw ng daya, nag-I am sorry, pinatawad. Ikaw pa kaya na pagkakasakit naman talaga yung pagiging bangag? Patatawarin ka. Pero kaya hindi ka pinapatawad, meron na kasing duda na wala ka sa tamang pag-iisip, wala ka ng serbisyong naibibigay sa iyong mga kababayan, nagpupumilit ka pa. Hindi lang manatili sa pwesto, kung hindi ilagay sa pwesto ang iyong mga angkan. Si Tambaluslos, kita mo yan? Ang number one na ninira sa iyo, yung Tambaluslos. Kasi lahat ng ginagawa niya sa Kamara de Representante, bulok. Yung panggigipit ng Quad Committee, yung mga kagaguhan na ginawa nila kay VP Sara, o ano, di ba? Tambaluslos lahat yan. But then again, ako hindi ako naniniwala na ang dapat sisihin si Tambaluslos, ha? Ikaw pa rin ang dapat sisihin because the buck stops with you. You are the president.